Ang mga idol, ah, mabili tayo ng isdang ano dito. Yung, ito yung maliliit na dalagang bukid. So, tatanggalan natin ng ano, bituka sa isa. Kasi, ano natin yan eh. Lilinisin. Dali lang magtanggal ng bituka nito mga idol kahit maliliit siya. Hihilahin nyo lang yung hasang. Diretso na. Kasi ako, ayoko ng ano eh, yung iba ayaw na magtanggal ng ano, pagkagatong kaliliit. Pero ako gusto ko yung malinis talaga, walang ano, bituka. Masarap to mga idol, aan natin sa dahon ng saging. Babalutin natin sa dahon ng saging. Yung, tapos i tawag sa amin, isasaing yung parang pinangat na nakabalot sa dahon ng saging. So, mga idol, abangan nyo to mga idol, masarap to. Yan, di ba ang dami? Muna. At ayun nga mga idol, natapos na natin hugasan ang ating isda. Ano, I mean, natanggalan na natin ng hasang at bituka at huhugasan naman natin. Uh, ayan, kumuha tayo ng ating tubig na panghugas. At uh, huhugasan natin ng maayos para ibalot naman natin sa susunod sa dahon ng saging. Pangkaraniwan ang ulam sa probinsya ang mga ganitong klase ng isda. Pero dahil dito, bibihira lang tayo makatiming sa palengke ng isda na ganitong uri. Ayan yung dalagang bukid nga na maliliit. Kaya sinamantala na natin, bumili tayo at uh, kasi paborito ko rin to nung teenager pa ako dahil halos doon nga sa probinsya, mga kadalasan ganitong aming inuulam. Dahil nga sa probinsya ay sariwa pa mga idol. Ang kadalasan luto dito ay ayun nga, uh, sinigang, pinaksiw, or yun nga yung pinais sa, balo, sa dahon ng saging. Kasi pag sariwa talagang kahit na sabi nga nila, lagyan mo lang ng konting asin, malasa na ang isda. Halos masasabi ko rin swerte pa rin sa kasing edad ko mga idol, sa kagaya ko na ganito lang kasimple ang mga ulam noon. Uh, masasatisfied ka na. Hindi katulad ngayon, di ba? Ang dami mga pagkain na iba-iba na pwede mong kainin at ang dami pang mga hinahalong mga ingredients. So, yun ang nagdadala minsan ng ano eh, nung kaya tayo nagkakasakit. Kasi dati betchin lang ang inilalagay, ngayon kung ano-ano ng mga seasoning at uh, pampalasa na yung kadalasan yan. Siyempre pag napunta na sa ating katawan yan, nagdudulot din ng sakit.
hindi na nagiging healthy sa ating kalusugan. Kaya pansinin nyo mga idol, di ba yung ating mga lola at lolo, namatay sila, matatanda na, katulad ng lola at lolo ko, siguro nasa mga eighty hanggang ninety na. Ngayon, kadalasan ngayon sa mga bagong ano, mga young generation, dahil nga siguro dahil sa pagkain talaga at kung ano-anong ini-intake natin. Ah, uh, naging ano na, maiksi ng buhay. Minsan mga twenty-nine years old pa lang, thirty, thirty years old, may nakikita ako na nagdadialysis na. O di ba mga idol, samantalang noon eh, nung ganyang edad, parang feeling ko napakalakas ko. Talagang wala akong nararamdaman sakit hanggang mag-edad ako ng forty-five. Kaya lang ngayon, after ng forty-five, sabi nga life begins at forty. So medyo naglabasan na yung sakit sa yung high blood, tapos minsan tumataas na sugar. So yun ang, kasi inabot ko na rin tong mga pagkain ng mga, ayun nga, yung pagkain sa restaurant ngayon. Isa na rin yun sa siguro sa nagdadala na rin ng mga sakit kasi malasa nga yung pagkain, pero hindi mo makikita yung inilalagay nilang ingredients, eh, nagiging lason na sa dugo natin. So ayan na nga mga idol, uh, umpisa na natin, naibalot na natin unti-unti ang ating isda sa dahon ng saging. So ayan, lalagyan nyo lang ng kamyas. Pwede nyo lagyan ng dalawang piraso kasi maasim naman yan tuyong kamyas. So dalawang piraso isama nyo dun sa pagbabalot ng isda. So sa ganyang klase ng isda, pwede nyo gawing limang piraso sa isang balot o apat. Kasi maliliit lang naman yan. Tapos uh, templado na yan. Before pa lang yan uh, binalot ko, mga two hours kong binabad dyan na may asin na. Lagyan ko na siya ng asin. So ang seasoning, lagyan ko siya ng konti. Yung katulad ng dating nakaugalian, yung betchin lang. Yun lang ang inilagay ko, konting-konti lang, pampalasa. Tapos nilagyan ko na nga ng asin. So tansyahin nyo lang ang asin, yung hindi naman siya maalat. At uh, ayun. Yan, sa puntong yan mga idol, nakabuo tayo dyan ng apat na piraso, ah, apat, lima, limang balot. Limang balot sa dahon ng saging. So ayan, kung makikita nyo. Uh, yung pantali dyan mga idol, kasi kung mapapansin nyo, tinatalian ko. Ano yan, isinalab ko muna sa apoy para hindi siya maputol. Yun ang the best na, na way para, ayan, nakita nyo yan, hindi siya basta mapuputol kasi ano yan eh, sinalab ko na, matibay na yung dahon. Sasalab nyo sa apoy para hindi siya mapuputol. So sa pagtatali naman, simple-simple lang. Uh, itali nyo lang, basta maitali nyo sa natin, hindi siya makakalas. So ayan mga idol, oh, ayan na, katulad na sabi ko sa inyo, nakakabuo tayo ng limang balot na isda sa dahon. At yan, nagpaapoy na tayo mga lodi. At isasalang na nga natin ang ating kaldero na may sinaing at uh, ayan, nilagyan natin ng tubig. So lagyan nyo ng tubig at least uh, hanggang tatlong tasa. Tansyahin nyo lang din. Pwedeng hanggang kalahati ng dami ng isda nyo.
Uh, huwag niyong pakatubigan ng marami. Pero kung sakali magkulang naman, pwede naman magdagdag habang uh, uh, hindi pa siya naluluto. Or gusto nyo kasi, pwede rin niyang palambutin ang tinik. Depende sa pagluluto nyo. Kung gusto nyo, malambot na malambot ang tinik. Kaya lang medyo matagal-tagal, siguro mga apat na oras niyong pakukuluan. At dito na nga ako nagluto sa kahoy mga idol dahil nga siyempre para makatipid-tipid naman tayo sa L P G. At uh, ayan, katulad niyan, kumukulo na mga lodi. So hintay lang natin. Uh, tining, binisita ko lang, tiningnan ko lang kung okay na siya. Uh, pero matagal-tagal pa yan, at least mga fifteen minutes yung pakuluan. Actually, luto na naman yung isda, kaya lang ang sa akin gusto ko yung medyo yung patis niya, yung sabaw ay medyo matuyo-tuyo ng kaunti. At ang isda ay lutong-luto para medyo, medyo lumambot-lambot ang tinik. Titikman natin ang patis mga idol kung malasa siya. Tikman natin. Mm. Ayos mga idol, tamang-tama lang yung alat niya. Katamtaman. Malapit na yan. Maya maya, luto na yan. Hahanguin natin. Mga five, uh, three minutes. Ayan mga idol, luto na. Kaya natin may patis ng kaunti. Huwag natin tuyuan at uh, masarap yung may patis. So, tara, hahanguin na natin yan mga idol. So mga idol, titikman na natin ang ating niluto. Yung ulam natin. Ito lang. Tapos kukuha tayo ng patis. Tayo lalagyan ng patis. Ayan mga idol, yung patis. Lalagyan natin ng patis yung ating. Ayan, konti lang kuha natin patis. At uh, para sakto lang. Takpan natin ang ating kaldero. Ayan mga idol, ang ating patis. Siyempre, meron din tayo dito kalamansi. Kakain na tayo. Itong kalamansi natin, pipigan natin. Mm. Masarap. Maasim. Tapos ang ating pinais na isda. Mm. Tapos meron tayo dito uh, kamatis. Sabuan natin. Mm. Ayos mga idol. Sarap. Yung ating isda. Actually, maasim na siya. Pero mas masarap yung patis na lagyan ng kalamansi. Mm. Tapos masarap na sarap nga may ano, may kamatis.
Mm. Sarap. Ganito lang tong isda na tong idol, pero masarap siya. Mm. Kain mga idol. Mm. Oh, maraming maraming salamat sa inyong panonood. Hanggang dito na lang. Thank you very much. God bless. Bye-bye.